Hello mga kapatid sa lahat. Magandang araw sa inyo. <clears throat> Ako nga pala ang mama ni James Amoma. At saka ngayon ay nagka-problema man ang aking channel, yung Madet Amoma, kaya ito na lang ang aking gagamitin, ang channel ni James. Matagal ko na ito na ginawa, kanyang channel. Pero hindi ko na upload-uploadan ng video kasi nakafocus lang ako doon sa aking channel. Kaso lang, nagka-problema kaya nahinto. Sana sa mga makakita nito na madaanan man lang nito aking video, sana support nyo din para balang araw paglaki niya may channel na siya para may remembrance din siya sa akin kapag may nasa tamang pag-iisip na siya. Ngayon, punta ko ng bayan kasi may dapat asikasuhin. Dito ako duma- dadaan kapag magpunta ng bayan lagi kasi may daanan man di doon sa kabila. Pero mas komportable ako dito. Yan, mga mga trabahante. Mga trabahante dito.
Para! Oy! Na. Hindi na huminto. Agoy! Ano pala? Uwian pala ngayon sa mga estudyante. Matagal ako nito makasakay. No? Medyo parang uulan pa yata. Alauna pa. Ngayon. Alauna ng hapon. Pero makulimlim kasi kada hapon ay umuulan dito. Oh. Oh. Yun. May paparating na na rila. Ayan. Red ang color. Sana hindi puno para makasakay na. Ah, salamat. Dito na ako sa bayan. Ito ang aming plaza.
Buti na lang at hindi tumuloy ang ulan. Kasi wala akong dala na payong. Hala, may ulan na, kunti. Ay, punta ako sa munisipyo. Tingnan ko kung may attorney yung mag-selyo sa aking certification para sa solo parent, para maka-avail ako ng solo parent. Tingnan ko kung may attorney ba. Ito ang aming munisipyo sa Talakag, Bukidnon. Ah. Wala ang attorney. Huwebes sana ngayon pero hapon naman kaya wala na. Umuwi na sa Cagayan. Nako, nako, nako. Ano daw? Basta Huwebes ng hapon, wala na. Umaga lang nandyan. Basta kasi ako mag, yung kung aalis ng bahay na Kung ano ang dapat na aking puntahan ay puntahan na lahat para iisa lang. Kasi hindi man ako laging umaalis ng bahay. Nagkataon lang ngayon kasi may ano, kailangan ang <clears throat> may kailangan akong pirmahan. Kaya nakapunta dito sa bayan. Oh, ang ganda ng mga ano dito, oh. Oh. Yan. Oh. Wala mang budget sa ano mang mabili. Uuwi na lang. Wow, oh. Ito ang aming plaza. Uwi na lang. Basta ang pinirmahan ko, napirmahan. Kaso ang aking certification sa solo parent, hindi na selyuhan kasi wala ang attorney. Oh. Maghintay ng sasakyan para makauwi na. Si James ay nasa school.